Good morning mga idol! Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong araw mga idol, time check tayo, alas 9 ng umaga, araw ng linggo at buwan ng December, ika-17 ng na araw ng December. Yan. Ngayong araw mga idol, real talk lang tayo kung papaano tayo nagpapagaling sa sakit natin na GERD. Yan. Ngayong December, simula nung August, September, October, November, December, marami ang inaatake ng GERD o ng acid reflux. Ano? Dahil sa pagbabago ng klima, lalo ngayon taglamig. Ang isa pa, sa panahon ng December, marami ang nai-stress. Ano? Habulan yung mga nagtatrabaho na nag-uopisina, habulan yan sa mga trabaho nila dahil kailangan matapos nila, ma-comply nila yung mga dapat tapusin ngayong taong ito. At yung mga report, ano, kailangan maayos na. Tapos, yun nga, sa mabilis ang kwento, nagpapatong-patong ang ating trabaho ngayon. Kaya alam naman natin na ang stress, ang problema, yan ay pangunahing trigger sa sakit natin. Ano? At katulad ng mga binabanggit ko dati sa mga vlog na ginagawa ko, <clears throat> ang problema, yan yung mabilis magbigay ng trigger. At ang trigger, mawawala lang yan kapag ka lumakas ang resistensya natin o mabawasan yung ating mga problema. Ano, trigger, problema, problema, trigger. Ano yan? Cycle. Yan. Pag-usapan natin nga yung tungkol sa pagpapagaling, ano, sa sakit natin. Lahat tayo, karamihan sa atin, o yung bago pa lang sa sakit na to, nagpapa-check up na, nagpapagamot na. Ano ang nangyayari sa pagpapagamot natin mga idol? Nalolo moral tayo. Bakit? Kasi kahit naggagamot tayo, feeling natin, tingin natin, pakiramdam natin, hindi tayo gumagaling. Ano? Sa kabila niyan, lalo nang lumalala ang nararanasan nating hirap o dumadami ang mga sakit na pumapasok sa atin na nagiging kaugnayan ng GERD. Tama, mali? <laughs> Ano? Tama, mali? Lahat ba kayo nakaranas niyan? Lahat ba kayo nakakaranas niyan? O ngayon, nararanasan nyo to? Ako, since 1990, nagkaroon ako ng GERD. Mahabang panahon na binuno ko yan. Mahabang panahon na naging kalbaryo ko ang sakit na to. Madaming mga aktibidades, mga dapat kong gawin, ang hindi ko na magawa. Marami ang mga pangarap ko na gumuho na dahil sa sakit na to.
Buti na lang, sa panahon ngayon, nauso ang YouTube, nauso ang mga Facebook, Messenger, kung saan nagkakaroon tayo ng additional na kaalaman tungkol sa sakit natin. Dahil nung nagsimula ako sa sakit na to, 1990, wala talaga. Ang information na makukuha ko kung anong sakit ko, sa kay doc, sa doktor, sa iba't ibang klaseng doktor. Kung bakit ko sinabi na iba't ibang klaseng doktor, kasi hindi tayo kontento sa iisa ang doktor kasi hindi nga tayo gumagaling, di ba? Gagawin natin, lilipat tayo ng doktor, ganun pa rin, lilipat pa rin tayo, ganun pa rin, hanggang sa makaabot tayo ng mga baryo. Ano? Anong ginagawa natin sa baryo? Nagpapagamot tayo sa mga albularyo. Kasi hindi nila kaya, baka kaya ng albularyo. Pero anong nangyayari? Wala pa rin. Andito pa rin yung pahirap ng GERD, ng acid reflux, ng anxiety, ng depression sa atin. Malinaw na malinaw mga idol. Walang makakakaya sa sakit natin kundi sarili mong katawan, sarili mong pag-iisip. Ikaw mismo ang gagawa ng paraan para gumaling ka, para makaya mo ang mga pahirap ng sakit nating ito. Yun po mga idol ang ginawa ko. Ang haba ng panahon, wala akong alam. Nag-research na mauso si Google, wala pang YouTube, nagre-research na ako. Ano ang tunay na sakit na meron ako? Doon ko natuklasan na walang kakayahang magpagaling ang gamot kung hindi tutulungan ng sariling katawan ko. Imagine mga idol, ang mamahal ng gamot. Kahit pala uminom tayo ng uminom ng gamot, hindi tayo gagaling hanggat hindi natin tinutulungan ang mga gamot na to. Mabibisang mga gamot yan pero hindi nakakapagpagaling. Mabilis mawala, pero mabilis bumalik. Ano? Ibig sabihin, andun yung problema natin. Hindi nawawala. Naiibsan, nagbabago ang pakiramdam natin, gumiginhawa ng ilang araw lang. Pero uulit at uulit pa rin. Ang masama nito kapag pinasok ka ng anxiety, talagang oras lang minsan. Tsaka talagang ikinukulong ka nito sa sarili mong takot na hindi mo makokontrol ang sarili mo. Yun ang mga nangyari sa akin dati. At yun ang nangyayari sa inyo ngayon.
Sa makatuwid mga idol, ang gamot na binibigay ng magagaling nating doktor, kala natin hindi magaling sina Doc. Kasi, minsan, totoo naman, kulang ang mga impormasyon na naibibigay sa atin. Siyempre, lalo na yung mga nasa baryo, nasa probinsya. Ano, yung nasa probinsya, kalimitan doktor natin ay hindi yung mga doktor talaga para sa ano, yung mga espesyalista, ano, hindi ganyan. Kalimitan na general practitioner ang mga doktor sa mga probinsya. Ano, ngayon dito sa amin meron ng mga dalubhasa talaga. Dati hindi, general practitioner. At pagka ganon, ang dami nilang pasyente, hindi tayo mai-entertain ng maayos. Ang gagawin nila, alam nila, oh, may GERD ka, i-check up ka nila, tapos bibigyan ka ng gamot, tapos na. Uminom ka ng 3 times a day, o kaya once a day, o kung ano mang reseta na binigay sa'yo ng doktor, gamot ito dito sa sakit na to, yun lang. Pero hindi natin alam kung ano talaga ang gagawin natin, kaya tayo ay pabalik-balik sa sakit na meron tayo. Yung ganitong mga vlog, nung nauso ang mga social media, nagbibigay na tayo ng kwento, nagbibigay tayo ng mga karanasan natin, nakakakuha tayo ng karanasan sa iba. Marami mga gumagawa ng vlog mga idol. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo, ang bibigay ko sa inyong tip, kung papaano tayo gagaling. Hindi kung papaano makokontrol ng gamot yung ating sakit, kung ano yung gamot. Ano, hindi yung kung ano yung gamot na inumin natin para mawala yung sakit. Kasi kahit anong klaseng gamot, kahit gaano kamahal ang gamot, hindi ito makakapagpagaling sa atin. Ngayon, pag-uusapan din natin, anong klase bang galing ang maibibigay na mga tip na ibibigay ko sa iyo. Ang sakit nating GERD, mga idol, kahit anong klaseng sakit, ano, general na, kahit anong klaseng sakit. Once na pinasukan ka ng sakit na ganito, mahina ka na sa anumang klaseng trigger na meron to. Sabihin natin, gumaling na ako. Katulad ko, gumaling na ako sa sakit na GERD. Pero, hindi na ba ako makakaranas pa muli ng GERD? Yun ang kalimitan tanong natin. Ito ang mga idol, makakaranas pa rin po ako ng acid reflux at ng GERD. Ano po? Kahit po magaling na ako. Lilinawin ko lang po ha, ang acid reflux po, ito po ay pangkaraniwan na nararamdaman ng lahat ng tao. Na po, may sakit ka man na GERD o wala, magkakaroon ka ng acid reflux. Ultimo, normal po kasi ito eh. Ultimo yung gutom po mga idol, yung gutom, yung sobrang gutom o yung pabula ng gutom, ang tawag po doon mga idol, acid reflux. Bakit po? Umaakyat po yung acid mo kasi nagugutom ka na.
Ano po, kumakalam ang sikmura mo, yun po ay acid reflux. Pero normal po kapag nalagyan mo ng pagkain ang tiyan mo, huhupa, mawawala. Ang may sakit po ng GERD, hindi po, kahit pa nalagyan mo ng pagkain yan, nag-a-acid reflux pa rin po. Ano po? Ngayon, kung na-control na natin yung acid reflux, gumaling na tayo sa acid reflux, mararamdaman pa ba? Opo, mararamdaman pa po yan. Sa tuwing hihina po ang ating resistensya, ang ating katawan po, makakaramdam po tayo ng acid reflux o ng GERD kapag ka nakakain tayo o nakagawa tayo ng anumang trigger para sa sakit na to. Yun po yung sakit natin mga idol. Ngayon, papaano mawawala o papaano natin kokontrolin ito nang hindi na palagi ang nararanasan nito at nang hindi na tayo natatakot sa sakit na to. Kasi yung takot na to, ito yung dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng anxiety na mas lalong nagpapahirap sa kondisyon ng sakit natin. Ano? Yan. Simple lang mga idol. Marami na akong video na ginawa nito. Palakasin ang resistensya. Kapag malakas ang resistensya, ang mga trigger po hindi nagiging trigger sa atin. Ano po, hindi po nagpapahirap, hindi po ito magbibigay ng acid reflux o ng GERD sa atin. Ano po? Paano po natin papalakasin ang resistensya? Ano po? Kumain po ng masustansyang pagkain. Ano po? Limitahan po muna natin yung mga nakaka-trigger hanggang hindi po natin nakukondisyon yung ating katawan. Ano po? May mga food supplement po, kahit anong klaseng food supplement, pwede po nating inumin, tulong po sa pagpapalakas ng resistensya. Mga vitamins po, tulong po sa pagpapalakas ng resistensya natin. Ingat lang tayo sa vitamin C kasi merong acidic na vitamin C at merong non-acidic na vitamin C. Non-acidic na vitamin C po ang ating iinumin. Na po. Uminom tayo ng mga alkaline. Ano po? Mga alkaline na tubig. Natural na alkaline. Sabaw ng buko. Yung, ano po ha, yung young coconut. Ano po? Yung pong sabaw nito, yun po ay natural na alkaline. Bakit po kailangan natin ng alkaline? Kasi dalawa po yung klase ang liquid sa ating katawan, alkaline at saka acid po. Kapag po tumaas yung alkaline, mahihirapan po tayong tumunaw ng pagkain. Ngayon po, kapag tumaas ang acid natin, magiging acidic naman tayo. Kaya kailangan po balanse yung alkaline at saka yung ating acid sa katawan. Ano po? Kaya yun po, dapat alam nyo din kung over acid kayo o under acid kayo. Under acid kayo. Yan.
Kapag lagi ka nagkakaroon ng infection, katulad ng H. pylori, bacteria po yan, kailangan po natin dagdagan ang good bacteria natin para sa paglaban sa mga bakterya na siyang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo minsan ng GERD o ng ulcer. Ano po? Marami pong klaseng good bacteria. Ano po? May mga nabibili po tayo niyan. Ano po? Pinakamabilis pong bilhin, Yakult. Ano, hindi po ako endorser ng Yakult ha. Mga yogurt po. Good bacteria po yan. Meron din po yung mga keeper, yung inaalagaan, yung water keeper. Meron din po tayo niyan. Ito pong mga ganitong pagpapalakas ng resistensya, isama na po natin yung pagpapainit sa araw. Magpapaaraw tayo. Ano po? Malaki pong bahagi ito sa pagpapalakas ng resistensya natin. Ganon din po yung pag-ehersisyo, yung maging active yung ating katawan. Hindi po kapag may sakit na tayo, lalo tayo magpapahiga-higa, lalo po tayong nanghihina. Ano? At tulungan natin na lumakas ang ating kaisipan at ang ating emotional. Ano po, hindi tayo dapat lagi na magpadala sa mga takot natin. Yan. Malaking tulong po ito para matulungan natin yung gamot na ibinigay ng magaling na doktor natin. Ano po? Kasi kahit gaano kagaling ang doktor, kahit gaano kabisa ang gamot, hindi po tatalab hanggang mahina ang ating resistensya. Karanasan ko po yan. Ang haba ng panahon na ginugol ko na ako ay umiiyak na lang. Ayaw ko na magtrabaho, takot na ako lumabas ng bahay. Pero, kapag ka lumakas ang resistensya mo, dati kinatatakutan mong pagkain o gawain, kasi kapag ka ginawa mo ito o kaya ay kumain ka ng ganito, umaatake yung sakit natin. Mapapansin mo, kumakain ka uli, tumikim ka niyan, kumain ka ulit niyan, hindi nagre-react yung acid reflux natin o yung GERD natin. Kasi malakas yung resistensya natin. Pero kailangan limitado din po. Dahil yan po, kapag nasobrahan, pwedeng matrigger ka. Kaya bawal po ang sobra. Laging balance lang lagi. Sana nakatulong po ang video ito para sa lahat. At sana tangkilikin nyo ang bawat video na ginagawa ni Kuya Arvin. Paki-like, subscribe, at saka pakipindot ng notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng video. Bye-bye po at God bless you.